Ang makapangyarihang panalanging ito ay isang deklarasyon ng ganap na pagtitiwala sa Diyos upang gabayan ang ating mga hakbang, lalo na sa mga oras ng hindi tiyak at paghihirap. Sa pamamagitan ng pagsuko ng ating mga alalahanin at pangamba sa Kanya, binubuksan natin ang ating mga puso para sa Kanyang banal na patnubay at karunungan. Sa isang mundong puno ng mga distraksyon at hamon, ang sandaling ito ng debosyon sa umaga ay nagpapalakas sa atin, nagpapalakas ng ating loob, at nagpapaalala sa atin na kapag ganap tayong nagtitiwala sa Diyos, palagi niya tayong ginagabayan sa tamang landas. Makakita ng kapayapaan, lakas, at panibagong pananampalataya sa pagsisimula ng araw gamit ang isang taimtim na panalangin ng pagsuko at pagtitiwala. Paggising pa lang, may isang desisyon na maaaring magbago ng buong araw, ang magtiwala ng bawat hakbang sa kamay ng Diyos. Ang pagtatagpong ito sa umaga ay hindi lang isang routine, kundi isang paanyaya upang ilagay ang puso sa Kanya. Pinapayagan siyang maging Panginoon sa bawat desisyon, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamahihirap. Ilang beses na bang gumising tayo ng maraming bagay sa isipan? Ang araw ay puno ng mga responsibilidad, mga obligasyon at mga alalahanin. At sa kalagitnaan ng lahat ng ito, anong nangyayari kapag pinili nating gawing una ang Diyos? Kapag nagtitiwala tayo na alam na niya ang lahat ng mangyayari, bago pa natin mailapat ang mga paa natin sa sahig. Naramdaman mo na ba ang epekto ng pagsisimula ng araw sa ganitong paraan? Sa bawat umaga, kapag inihahandog ko ang aking araw sa kamay ng Diyos, agad ko nang nararamdaman ang kapayapaang bumabalot sa akin. May isang katahimikan na tanging siya lamang ang makapagbibigay, kahit na ang araw ay puno ng hamon o pagdududa. At ang kapayapaang ito ay nagiging lakas. Parang sinasabi ng Diyos, hindi mo kailangang malaman ang bawat hakbang agad, kailangan mo lang magtiwala na nandito ako, gumagabay. Marahil ang iyong paggising ay nagdadala ng mga tanong na walang malinaw na sagot. Marahil ang mga desisyon para sa araw ay mahirap, o baka ang mga pag-iisip ay puno ng mga pagdududa. Pero nasubukan mo na bang isipin kung paano nagbabago ang lahat kapag isinusumpa ito sa Diyos sa umaga? Para bang bawat desisyon, bawat landas, ay nagsisimulang magkaroon ng kahulugan. Isipin mo kung ano ang magagawa ng Diyos sa isang pusong handang magpahintulot sa Kanya na maging gabay mula pa sa simula ng araw.
At higit pa, ang sandaling ito ng umaga kasama ang Diyos ay hindi lamang tungkol sa paghingi o pagpapasalamat, kundi tungkol sa pagbibigay daan upang makinig. Baka hindi ba siya nagsasalita na sa iyong puso, tinuturo ang mga direksyon na baka hindi pa napapansin? Kapag nagtitiwala tayo sa Kanya upang magtakda ng ating mga hakbang, pinapalakas ang ating relasyon, at sa bawat umaga, ang Kanyang kalooban para sa atin ay nagiging mas malinaw. Kapag iniisip natin ang pagtitiwala sa Diyos, madali lang sabihin ito ng pangkalahatan, pero ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na pagtitiwala sa Diyos sa praktikal na paraan? Paano kumikilos ang pagtitiwala na ito sa araw-araw, sa mga desisyong ginagawa natin, sa mga oras ng paghihirap? Minsan, ang pagkilos ng pagtitiwala sa Diyos ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang pangako ng pagsuko na humahamon sa ating mga akala. Isipin mo lang, mayroon bang isang pagkakataon na hindi alam kung ano ang gagawin, ang puso mo ay nagdesisyon na magtiwala sa Diyos? Isang sandali kung saan tila imposibleng magdesisyon, ngunit nang ipasa ito sa kamay ng Diyos, nagsimulang maglinaw ang lahat. Ang karanasang ito ng pag-asa sa Kanya ay maaaring nakakatakot, ngunit sa praktika, binabago nito tayo. Kapag naaalala ko ang mga pagkakataon na ako'y naligaw at nagdesisyon na magtiwala, kamangha-mangha kung paano ang isang mas malalim na kapayapaan ay sumakop sa aking puso. At paano naman kapag ang pagnanais na kontrolin ang lahat ay dumating ng malakas? Ang pagsubok na ayusin ang lahat ng mag-isa, na malaman kung ano ang susunod. Sa mga sandaling iyon, nasusubok ang pagtitiwala sa Diyos, kung saan ang pagsuko ay nagiging higit na kailangan. Baka hindi ba ang Diyos ay handa nang ipakita ang landas? At anong mangyayari kapag pinayagan natin siyang manguna, kahit na ang kanyang mga plano ay hindi eksaktong tulad ng ating mga plano? Ang pagsuko na ito ay hindi lang para sa mga malalaking desisyon, kundi para sa araw-araw. Isipin mong magising at sabihin, "Ngayong araw, Diyos, Ikaw ang maggagabay sa bawat hakbang." Nasubukan mo na bang ipasa ang lahat ng detalye ng araw at magtiwala na siya ay nangunguna, inaayos ang lahat? Ang bawat maliliit na desisyon ay nagiging magaan.
Bawat hamon, gaano man ito kahirap, ay tila nakakahanap ng solusyon kapag nagtitiwala tayo na ang Diyos ay may layunin sa lahat. At dito pumapasok ang isang bagay na personal kong nararamdaman ng malakas: kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, isang pagbabago ang nangyayari. Hindi mahalaga ang laki ng hamon, ang puso ay nakakahanap ng pahinga, at ang kalinawan ay lumilitaw kung saan dati ay may pagdududa.
Ngayon, isipin mo ang paggising at paghingi kay God na ipakita ang daan, na buksan ang tamang mga pintuan at isara ang mga maling pintuan. Mayroon para bang mas makapangyarihan kaysa malaman na ang bawat pagpili ay pinapalakad ng mismong Diyos? At hindi ba ito nagdadala sa atin ng isang kaligtasan na higit para sa anumang pang-unawa? Nakikita ko na kapag iniaalay ko ang araw ko sa Kanya, kaya ang mga pinakakomplikadong sitwasyon ay nakakakita ng direksyon. At marahil dito nakatago ang lihim, hindi palaging ang kalooban ng Diyos ay nagpapakita sa paraang inaasahan natin, ngunit palagi itong nagdadala sa atin sa pinakamainam. Madalas, naghahanap tayo ng malinaw na mga palatandaan, ngunit ang tinig ng Diyos ay nahahayaan sa maliliit na bagay, sa tamang payo, sa pag-udyok na magpatuloy o maghintay para ng kaunti. Baka naman nagsasalita na ang Diyos? Marahil ipinapakita na niya kung ano ang kailangan, at ang tanging kailangan lang natin ay konting katahimikan at pansin upang marinig. Sa mga nakaraang taon, napansin ko na habang mas hinahanap ko ang kanyang direksyon, mas nagiging malinaw na hindi isang misteryo ang kalooban ng Diyos na imposibleng maunawaan. Ipinapakita ito ng paunti-unti, habang tayo ay nagtitiwala. Ang prosesong ito ng pagpapakumbaba ay nagiging daan upang magbukas ang ating puso sa mga bagong pananaw. At bawat desisyon ay nagiging pagkakataon upang isalig ang ating buhay sa kung ano ang inihanda niya. Kaya ngayon, ang pagpili ay nasa harap natin, hayaan natin siyang magturo at magtiwala na ang kanyang kalooban ay palaging magdadala sa atin sa pinakamainam. Madali ang magtiwala kay God kapag maayos ang lahat, ngunit paano kapag ang mga hamon ay dumadami? Kapag ang mga bagay ay hindi umaayon sa plano, posible para bang mapanatili ang tiwala na hindi matitinag? Dito nasusubukan ang ating pananampalataya, at dito nagiging mahalaga ang pagtitiis upang magpatuloy sa landas na inihanda ng Diyos. Naranasan mo na bang dumaan sa mga sandali na parang hindi darating ang mga sagot, o na ang mga pagsubok ay mas malaki kaysa sa lakas natin upang labanan sila? Sa mga sandaling ito, malaki ang tukso na sumuko o maghanap ng shortcut, ngunit kung ang mga mahirap na panahon ay pagkakataon na palakasin para ang tiwala sa Diyos?
Pagkatapos ng lahat, hindi tayo kailanman pinababayaan ng Diyos, at paulit-ulit na ipinapaalala ito sa atin ng Biblia. Kaya sa bagyo, ang Diyos ay nasa ating tabi, gumagabay, sumusuporta, at inuubog tayo para sa isang mas mataas na layunin. Ang ilan sa mga pinakamalaking pagbabago sa aking buhay ay dumaan pagkatapos ng mga panahon ng paghihintay, ng mga laban. Ang mga sandaling iyon ng pagtitiis ang nagdala sa akin upang maunawaan na gaano man kabigat ang landas, nakita na ng Diyos ang dulo, at ang dulo na iyon ay mabuti. Naisip mo na ba kung ilang beses ang isang saradong pinto o isang paikot na daan ay nagdala sa atin sa isang pagpapala na hindi natin kayang imahinasyon? Baka niya ito ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay ngayon. Baka pinaghahanda ka niya para sa isang bagay na sa ngayon, hindi mo pa nakikita? Ang pagtuto at pagtitiis, kaya na mahirap ang daan ay tulad ng muling pagpapatibay, araw-araw, ng ating tiwala sa Kanya. Ang pagtitiis ay siya nagpapalakas ng relasyon natin sa Diyos, dahil pinipili nitong maging dependente tayo sa Kanya, at hindi sa ating sariling lakas. At madalas, ang tagumpay ay isang hakbang ang layo. Baka ang kailangan mo lang ay isang hakbang para, isang panalangin para, isang araw para ng pag-aalay. Baka nga ngayon ang araw na iyon? Ang tunay na pananampalataya ay lumalago kapag tayo ay hinahamon na magtiwala, kahit na hindi natin naunawaan. Kapag pinili natin magpatuloy, naniniwala na ang Diyos ang may pinakamahusay para sa atin, kaya ang pinakamalupit na pagsubok ay nagiging magaan. Ang nakakatulong sa akin ay ang pag-iisip na ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa isang mas mataas na bagay na inihanda ng Diyos. Kaya, ang tanong na naiwan ay, hanggang saan ka handa magtiyaga nagtitiwala na ang Diyos ay may kontrol sa lahat? Naramdaman mo na bang nawawala sa direksyon sa isang bagay ng iyong buhay, hindi alam kung saan pupunta? Kapag ang daan ay malabo at hindi mo makita ang susunod na hakbang, madali tayong magsimulang magtaka. Nasaan ang Diyos sa mga sandaling iyon? Baka iniwan niya ako? Ang pakiramdam ng kawalan ng kalinawan tungkol sa hinaharap ay maaari tayong magduda sa direksyon na ibinibigay niya sa atin. Ngunit, kung ang kawalan ng kalinawan ay siyang ginagamit ng Diyos upang turuan tayong magtiwala ng buo sa Kanya? Napansin mo na ba na madalas ginagabayan tayo ng Diyos sa paraang kailangan natin maglakad ayon sa pananampalataya at hindi ayon sa paningin? Hindi niya ipinangako na makikita natin ang lahat ng mali na bago tayo mag-take ng unang hakbang. Sa halip, hiniling niya na magtiwala tayo, kahit na ang daraanan ay hindi para natin alam. Naalala ko ang mga sandali sa buhay ko kung saan ang mga pintuan ay nakasara, kung saan ang pagkabahala ay nangingibabaw, at hindi ko alam kung paano magkaayos ang lahat. Ngunit may isang bagay na nagsabi sa akin, magpatuloy ka, magtiwala ka sa akin.
At nang gawin ko iyon, kaya hindi ko naunawaan ang sitwasyon, palaging binuksan ni God ang daan, kadalasan sa mga paraan na hindi ko inakala. Ikaw naranasan mo na bang may mga sandali na parang walang direksyon ang lahat, ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, alam mong kailangan mong magpatuloy. Kaya wala kang lahat ng sagot, kapag hindi natin nakikita ang dulo, nagiging mas makapangyarihan ang pananampalataya. Baka sa mga sandaling iyon, nais ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya, na siya ang maging ating liwanag. Baka tinuturuan tayo niya na maglakad ayon sa pananampalataya, sundan ang kanyang tinig, kaya hindi natin naintindihan ang lahat ng detalye.
Alam mo ba kung anong nagpapalakas sa akin? Hindi tayo pinapabayaan ni God na walang gabay. Kahit na hindi natin nakikita ang daan, Siya ay nandyan sa ating tabi, ginagabayan tayo. Kung ikaw ay nasa isang lugar ng kawalan ng kasiguraduhan, tandaan mo, ang kawalan ng malinaw na pananaw ay hindi ibig sabihin na hindi nagtatrabaho si God. Isa itong paanyaya upang magtiwala pa ng mas malalim sa kanyang karunungan at plano. Kaya, maaari ka bang mag-take ng hakbang ng pananampalataya ngayon? Naranasan mo na bang ma-overwhelm ng pag-aalala, pakiramdam mo'y parang ang bigat ng mundo ay nakapatong sa iyong mga balikat? Minsan, ang mga alalahanin sa araw-araw ay tila labis, at ang takot sa hinaharap ay maaaring magparalisa sa atin. Paano tayo magtitiwala kay God kung ang pagkabahala ay tila mas malakas pa kaysa sa kanyang tinig? Naranasan ko na rin ito. Nandyan na ang mga pagkakataong ang pag-aalala ay naging sobrang tindi na hindi ko na alam kung paano makakahanap ng kapayapaan. Ang pakiramdam na parang lahat ay maghuhulog ay nagbibigay ng bigat na nagiging sanhi ng pagkawala ng lakas. Ngunit, kailangan ba talaga ang takot na ito upang magkaroon ng kontrol sa atin? Ang natutunan ko sa mga sandaling ito ay na, kahit na malakas ang pag-aalala, ang Diyos ay patuloy na magiging ating kanlungan. Naalala ko ang mga pagkakataon na ang takot ay tila bumabalot sa akin, ngunit nang ipagkatiwala ko ito sa Kanya, may isang kamangha-manghang nangyari, ang Kanyang kapayapaan ang pumuno sa aking puso. Para bang, sa pagkilala na Siya ang may kontrol, ang bigat ay nababawasan. Naranasan mo na ba ito? Ipagkatiwala ang bawat alalahanin sa Panginoon at pahintulutan siyang asikasuhin ang lahat. Maaaring mahirap, ngunit kapag nagpasya tayong magtiwala, kumikilos ang Diyos sa isang kamangha-manghang paraan. Alam ko na hindi ito madali. Natural lamang na gusto natin kontrolin ang lahat, gusto natin ng mga sagot agad. Ngunit, baka ang hinihingi lang sa atin ng Diyos ay ang pagkakaloob. Kapag ang pag-aalala at takot ay dumating, hindi natin dapat hayaan na ito ang maghari sa atin. Sa halip, maaari tayong pumili na magtiwala na Siya ay kasama natin, kahit sa mga pinakakatakot na sitwasyon. Baka, sa halip na subukang pasanin ang bigat mag-isa, maaari nating ipagkatiwala ang lahat sa Kanyang mga kamay at magpahinga.
Sa aking buhay, natutunan ko na ang tiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugang kawalan ng takot, kundi ang desisyon na ilagay ang takot na iyon sa harap ng Diyos at magtiwala na Kanyang tayo'y gagabayan. Maaaring dumating ang takot, ngunit kapag ipinagkatiwala natin ito sa Diyos, binibigyan niya tayo ng tapang upang magpatuloy. Handa ka na bang gawin ito ngayon? Ipagkatiwala ang iyong mga alalahanin sa Panginoon at magtiwala na Siya ay may kontrol sa lahat. Sino ang hindi nakaranas ng mga sandaling puno ng pagdududa, hindi ba? Pagdududa tungkol sa mga pinili natin, sa hinaharap, o kahit sa kung anong ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Napag-isipan mo na ba na ang mga pagdududang ito ay maaaring, sa katunayan, isang makapangyarihang kasangkapan sa mga kamay ng Diyos? Tama iyon. Maaaring gamitin ng Diyos ang mga sandaling tinatanong natin ang lahat upang dalhin tayo sa isang mas malalim na pananampalataya. Napansin mo na ba ito? Ako rin ay naranasan kong magtaka, nagtanong kung ako ba ay nasa tamang landas, kung ang Diyos ba talaga ang gumagabay sa akin o kung sinusubukan ko lang sundin ang aking sariling kalooban. Ang mga sandaling ito ng hindi pagkakatiyak ay maaaring maging hindi komportable, ngunit alam mo ba kung ano ang natutunan ko? Na hindi tayo nagagalit sa ating mga pagdududa ang Diyos. Hindi niya tayo iniiwan mag-isa kapag tayo ay nagdududa, bagkus, ginagamit niya ang mga sandaling ito upang tayo ay hubugin at maging malapit sa Kanya. Napag-isipan mo na ba na, marahil, ang iyong mga pagdududa ay isang paanyaya para sa isang mas malalim na karanasan sa Diyos? Kapag ang pagdududa ay dumating, ito ang tamang panahon upang maghanap ng mas malapit, upang maghanap ng Kanyang presensya at pahintulutan siyang ipakita sa atin na siya ay may kontrol, kahit na hindi natin makita ang malinaw na daan sa harap. Hindi sa tiwala natin lumalago, kundi sa paghahanap ng kasagutan, sa paglalagak ng pagdududa sa Kanya, at pagtitiwala na siya ang nakakaalam ng pinakamainam para sa atin. Paano mo hinaharap ang iyong mga pagdududa? Madalas, kapag tayo ay nawawala, ang Diyos ay mas malapit kaysa sa ating inaasahan. Tinatawag niya tayo na ipagkatiwala ang ating mga hindi tiyak na bagay at magtiwala na ipapakita niya ang daan sa tamang panahon. Kaya ba nating ipagkatiwala ang mga pagdududang ito ngayon, alam na siya ay handang patatagin ang ating pananampalataya at magbigay ng kapayapaan sa ating puso? Naranasan mo na bang hinamon ka ng isang bagay na tila labis na para sa iyo? Para bang tinatawag ka ng Diyos para sa isang mas mataas na layunin, ngunit nararamdaman mong hindi mo kaya, hindi tiyak, o wala kang mga tamang kagamitan. Alam ko kung paano ang pakiramdam na ito. Kapag tinatawag tayo ng Diyos para sa isang dakilang layunin, madalas itong may kasamang matinding takot, isang pakiramdam na hindi ko kaya. Ang tanong ay, ano ang gagawin sa takot na ito? Paano sasagutin ang tawag na ito kapag ito ay tila higit pa sa ating mga lakas? Napansin mo ba na madalas tinatawag tayo ng Diyos sa isang bagay na maglalabas sa atin mula sa ating comfort zone?
Kapag hinihiling niya sa atin na gumawa ng mga hakbang ng pananampalataya, para bang itinulak niya tayo sa isang lugar kung saan hindi natin alam kung paano tayo makararating. Ngunit, baka ang pakiramdam ng kawalan ng tiwala ay hindi, sa katunayan, ang matabang lupa kung saan tunay na ang tiwala sa Diyos ay maaaring lumago. Ako, personal, ay naranasan ko ang maraming sandali kung saan naramdaman kong tinatawag ako ng Diyos sa isang bagay na higit pa sa aking mga kakayahan. Ngunit, sa paglipas ng panahon, napansin ko na ang talagang nais niya ay hindi ako magtiwala sa aking sariling lakas, kundi magtiwala sa Kanya. Sapagkat kapag tinatawag tayo ng Diyos sa isang dakilang layunin, inihanda na niya ang lahat ng kailangan natin upang makarating doon. Kaya ba, tinatanggap mo ang tawag na ito ng may tiwala, o nagpapaapekto ka sa kakulangan ng tiwala? Alam mo ba ang sikreto? Ang Diyos ay hindi kailanman tinatawag tayo para sa isang bagay nang hindi tayo binibigyan ng kakayahan. Nariyan siya, sa gitna ng ating paglalakbay, binibigyan tayo ng lakas, direksyon, karunungan, at lahat ng kailangan natin upang tuparin ang layunin na mayroon siya para sa atin. Napag-isipan mo na ba na, marahil, ang tanging kulang ay ang iyong buong tiwala sa Kanya? Kaya ba, magtiwala ka na kahit sa pinakamalaking gawain, siya ay nariyan para sa iyo, gabayan ang bawat hakbang. Naranasan mo na bang maghintay ng isang bagay mula sa Diyos at, bigla, hindi siya gumagawa ng ayon sa iyong inaasahan? Nanalangin ka, ipinaabot mo ang iyong mga nais, ngunit tila hindi nangyayari ang mga bagay tulad ng iyong plano. Naranasan mo na ba ito? Ako rin ay nakaranas ng mga ganitong sitwasyon. Nandoon ang mga inaasahan, nanalangin ako ng may pananampalataya, ngunit ang resulta ay hindi nangyari ayon sa aking inaasahan. At dito ang tanong, paano magtitiwala kapag ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa plano? Malaki ang tukso, hindi ba? Nagsisimula tayong mag-isip na baka nakalimutan na tayo ng Diyos o hindi tayo naririnig. Ngunit, posibleng ba na, kahit hindi nangyayari ang mga bagay ayon sa ating inaasahan, ang Diyos ay may kontrol pa rin sa lahat? Minsan, ang sagot ng Diyos ay iba kaysa sa ating inaasahan dahil nakikita niya ang mga bagay na hindi natin nakikita. Siya ay may mas malawak na pananaw, isang walang hanggang pananaw, at madalas ang sagot na kanyang ibinibigay ay mas maganda pa kaysa sa anumang inaasahan natin. Halimbawa, ako ay dumaan na sa mga sandali ng pagkabigo kung saan akala ko alam ko kung ano ang pinakamainam para sa akin, ngunit ipinakita sa akin ng Diyos na ang kanyang pamamaraan ng pagkilos ay mas perpekto kaysa sa aking inaasahan.
At ikaw, naranasan mo na bang maghangad ng isang bagay ng malakas, ngunit pagkatapos ay napagtanto mong ang plano ng Diyos ay mas matalino? Hindi ito nangangahulugang ang pagdurusa o pagkabigo ay hindi totoo, ngunit ang Diyos ay may mas mataas na layunin para sa lahat ng nangyayari sa ating buhay. Kapag hindi nangyayari ang mga bagay ayon sa inaasahan natin, kaya ba natin magtiwala na ang Diyos ay gumagawa para sa ating kabutihan? Kahit na ang mga resulta ay hindi agad o naiba sa ating inaasahan, hindi tayo iniiwan ng Diyos. Mayroon siyang dahilan at layunin at dapat itong magbigay sa atin ng kapayapaan. Handa ka bang magtiwala sa Kanya kahit na hindi mo maintindihan ang dahilan ng mga kalagayan? Kung tinamaan ka ng video na ito, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pag-subscribe upang mas madala ang salita ng Diyos sa iba pang mga tao. Salamat sa pag-abot hanggang dito at hanggang sa susunod na video.